Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para sa ikatatalo, at sa player na kabastusan ang mga ginagawang salita. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na masyadong matangos ang ilong dahil kukuhanan ka niya ng oras mong swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na masyadong mabango ang amoy dahil magagawa kang malito para matalo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Gold na kulay ang dapat na iyong iiwasan dahil mabibigyan ka niya ng ikakatalo.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Red na kulay ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Matabang player ang iyong iiwasan at kulay green sila ay magdadala sa iyo ng pagkatalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas tumawa na laging nagmamahusay, kukuha sa iyong mga oras na buenas.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikakatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay para ikaw ay matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso, at sa kulay berde dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay blue dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo.